Tapos ito guys, tulog tayo. Tulog tayo para maganda kutis. Mm. Mga Sabado, precis ano ngayon? Mm. Sabado. Patapos ngayon, di ba? eighteen eh. Tapos ngayon dito, patapos maingay o barangay. Tayo. Mm. Sarap to para sa ating kalusugan. Mamaya pakwan. Huwag kayo maglalabas ng bahay. Heat stroke. Init na ng Saudi. Tagal ko sa Middle East, no? So, saan ako napunta sa Middle East noong araw? Huh. Ay, papatayin kanyang init yan. Mm. Mm. Kasi yung asawa ko, order ka na nun, munta ka muna ng materyales. Kay Christy. Mm. Bakal. Mm. Tirahin ko yung bubong, yung ano, bakod namin. Utang ako ng bakal doon sa hardware, kay Maharlika. <clears throat> Nakatira ko doon sa, lawas lang. Tira ko doon sa aplikante ko, nagte-training na sa Yangwa ngayon. Ng ano, Nihongo. Nakapasayo sa testing. Nayusan ko ng mga dokumento yon. Hmm, taga Cebu pa. Vlogger din. Ni Boy Tapang. Hmm.
Siya patitirahin ko sa bubong. Huh. Sa railing lang. Babakod ng ano, baka kasi marahulog yung mga bata. Bigyan ko siya allowance. Isang araw lang yun, dalawang araw. Hmm. Ano mo na yan, mahal ko. Hmm. <laughs>